Nagala tayo! Magic sarap! Para mawala ang sarap.
Na mga hunters, malapit na maluto. So ayan mga hunters, naghanda na kami sa aming food trip ngayong araw na ngayon. <laughs> Yan si Master Japit. Sinunog niya yung ano, yung dahon ng saging. Yan. Si Master Japit, si Master Clinton, si Master Edsel. <laughs> Dito kami mag ano mga hunters, magpo-food trip mga hunters. Yan sila mga hunters oh. Mamaya mga hunters, huwag kayong mawala mga hunters ha. Halang-halang na naman mga hunters. Yan, nalunod na. Halang-halang na manok.
Ang nga kuantay.
Gutad ng sili si Master Clinton. Ayan. Bagong ligo.
Nagala tayo!
Ayan.
Yan! Maraming langgam dito. Ba. Tagas na. Ginang paminta. Magic sarap. Para mawala ang sarap.
Bigyan ng paminta.
Bitching! 20 ka buok! Dili mo na hotdog pod.